Isang magandang tanghali po sa ating lahat mga idol. Isang masayang pagbabalik naman sa ating munting channel. Pasensya na kayo, tagal natin walang upload. Ngayon lang ulit tayo nakapag-adventure. Gawa ng masamang panahon dito sa lugar namin. Ganito kasi pag panahon pa ng amihan mga idol, pasulpot-sulpot yung malakas na hangin, saka yung matinding ulan. Kaya lumabo yung tubig, lumaki ang mga alon. So dito lang tayo sa may sakop lang ng barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Dito ako sa may Napla. Subukan kong ikutin tong Napla kung makaya na. Sana di na masyadong malabo yung tubig. So antabay lang mga idol kung ano yung mahuli natin. Let's go! Malabo pa ang tubig pero kaya na siguro ito makita yung isda. Thank you Lord. Para tayo ng ilak. Daloy. Napakalabo ng tubig. Napakagalaw. Thank you Lord. Another ilak. Another ilak. Salamat, nakakapang-ulam na tayo.
Salamat. Para tayo ng sagisig kung tawagin sa amin. Ayos na ito pandagdag pang ulam natin. Pagkagalaw, napakalakas ng agos. Hirapan tayo. Laki rin yung alon. Malabo na nga yung tubig, malaki pa yung alon. Makagalaw. Laki ng alon. Hirap mag-asinta. Salamat. Para tayo pinasay. Wala bahita. Salamat. Kuha tayo ng salipawod kung tawagin sa amin o filefish.
Ito, pangulam. Sarap to ginagataan. Dito na tayo sa may sabangan. Pagkalakas ng agos dun. Lalaki pa ng alon. Buti na lang at pabor yung agos papunta dito. So, pangulam. Yung napanahan natin kanina ng filefish. Dito pa rin tayo nakapana. Dalawang filefish na tayo. Binalikan ko mga idol. May <laughs> laman na naman. Siguro ito yung kasama. Hindi lang natin ito nakapansin kanina. Salamat. Masarap to na ginagataan. Filefish. Idol, tumagilid na tayo. Napakalaki ng ibasan. Salamat. Huli din tayo ng mga ilak. Saka filefish. Malaking blessing na ito mga idol. Kakapangulam tayo. Tapos mga kapangbinta. Mga siguro mga 1 kilo yung maibibinta natin. Salamat. Grabe, napakalakas ng agos. Buti na lang at papunta dito yung agos. Sumunod na lang ako sa agos. Sinabayan ko na lang. Lalaki pa kasi ng alon. Kaya malakas pa yung agos, saka napakagalaw ng tubig. Nahirapan pa rin tayo magasinta kahit na maliit na nga napa na yung ginamit natin.
So mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiloin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, dito na tayo sa bahay. <laughs> Ito na yung mga huli natin. Ayan na, kinikilo na ni Bunso. Mga nahuli natin. Salamat. May kamatunog, anak, ha? Hinay. <laughs> Talaga naman. Si Bunso. Mga nahuli natin. Tumutulong na si Bunso.
Di pa.
Yan lang muna. Ito na yung pang-ulam natin, anak. Ito yung pambenta natin. Yan. Ano yan? 1 kilo and 250 grams.
Yadi pa.
Sige, anak. Lagay. Ito yung pang-ulam natin. <laughs> Ang dami. Dalawang file fish, oh.
Taak.
1 kilo and 450 grams. Yan. Malapit na nga. Malapit na mag 1 kilo't kalahati. Salamat at nakabenta rin tayo.
Di pa.
Tapos na it, B.
Ha? Yadi?
Opo.
Tapos?
Opo. Yan. Ay, mga idol. Ayos na. Makabenta tayo dito ng 250. Tapos may pang-ulam na tayo.
Yadi taak.
Yadi taak. Marasa, hindi? Marasa. So, ayun, mga idol, bali, antabay na lang tayo sa next upload natin. Hindi muna tayo makapag-catch and cook ngayon kasi kailanganin yung oras, kailangan mai-ano natin, mai-upload. Sa tagal na tayong walang upload para makabawi tayo. So, antabay na lang, mga idol, sa next upload natin. Maraming salamat po, mga idol, sa inyong walang sawang pagsuporta at pagsubaybay.
Yeah.